Tapos sa rin naman dito.
Walang kuya yaray, pagkarbilagay.
Ikaw, puta na. Ang laki naman na yan.
Hey!
Oh, kadami nga po kaya yun.
Gagawin yan.
Tama sa nanay.
Kaya sa kasama na sa ilalim na.
Oh! Nakikita ka ng Jason.
Ano, sandaan.
Araw na, unti.
Pag parang paubos nga rin ang paubos.
Oh, puta na, para nasa gisgis.
At ulitin ang video. Parang hindi sa pa dami aray.
Hindi, marami kang makikita din sa cellphone. <laughs> Makikita mo kung sino nakadungkit. <laughs> Tinago na.
Marami ka kuma.
Wala mo na kuha. Tama ka lang hinala. <laughs>
Ako yan. Inabot mo lang.
Hindi siya nasapsap na haba.
Kadamot ko pala eh.
Kumain pa kayo daw.
Damot ko pala eh.
Pag nasa ibaboy malalaki ko ano tiyo ay oh.
Oh.
Mapipi. Pili ng malalaki kahit matinik.
Eh, kami gilasa, hindi ko dali-dali lang.
<laughs> Oh, gulyason. Gagayan din lang, kalalaki.
Oh, hindi ako tangin
Bitawan mo kayo.
<laughs> Ay, gulyason nga, gaya kalalaki.
na nakakagong ano eh.
Ay, bibitawan na naman makakuha.
Tala-salay nga mga ito ang atin.
Oh, yung sapsap na ba pala sa ano, lalim.
Nay, Kubir Junior.
Ang dami pala eh.
Yo, hindi na naman po yo. Jason! Ilagay mo dyan. Bubuhatin mo dyan na buhat.
Sabi ko, makabukulatin.
Ay, bubuhatin. Buhatin niyo.
Yung pula himuka sa ilalim.
Di binubuhat yan.
Yan, yan, buhat!
Ay, di.
Ay, nag-iinis kaya kunin mo na lahat
Yan.
Oo.
oh. May babay na lahat.
Oh, sabi ko,
Oh.
Yan!
nabugkar.
Ano?
Di naman din mababa.
Mana? Wala nang tiyo pala rin natin eh. At diretso ko sa na eh.
Yan oh, di madali panininga.
Sakay, sakay. Ano ko
Mabilis. Mabilis makakarami.
Wala na kami din na eh. Ginawa niyo lahat eh.
Ang tulong eh. <laughs>
Yan,
Nagawa ng pisto.
Lugi pa nga naman sa timbugay ko naman. Alas mo niya. Ha?
Ano yan? Ano yan? Tingin kanya.
Oh, pare Herman, ah.
Ano yan lang?
Ay, dala na hapunan na eh.
<laughs> Hapon.
Okay naman siguro na tabakan ng tingin.
Oh, kay Upol. Mura 300 eh.
Maria kaya, tayo ka nakakalis pa.
Ayaw, kanya ako sa
Ariya, ariya, ariya. Yan, yan ay.
Ayaw sa malalim pupunta. Oh, iya, gunog! Ewan lugnog!
Unaw, maninga ka na. At yan ay kuha. Ano, kumunalay.
Dala na ng pulo-pulo. Alam mo sa laang muna eh.
Dala po na. Di man lang tanghalian eh, apo na agad.
Kakunti pa rin ang ano eh.
Eh, tinga, kung hindi ka maninga.
Gumamit pa iyang yata. Siguro karne ang ulam na rin.
Ito yung mamit daw.
Oh, ay may bit-bit na agad ay.
Marumi na. Ano yata?
Pare, salang na.
Ano naman? Wala pa nga sa
Eh, tapo na.
Ayun ang ano mo.
Wala na, mapaparni.
Maniningay.
Ayoko na, Pare, lakbat na.
Ay.
Iba, baka matutulo ka pare. Pauwi na. Pare siya.
Ay, parang wala akong maikarga din sa styrofoam.
Uwi na, DJ. Salamat.
Magkarga, aba, eh, di magkakalaman. <laughs> Ay, yelo lalaman na eh.
Tinaas nila lahat.
Oh, mama, hindi, kwentuhan na lang mamaya ang puhunan. Ano ko dyan, sound? Isip eh, nanimbog oh. <laughs> Di makapulong eh.
Di malaman kung nasasabihin sa may-ari niya.
Ay, nagkwento ni Tininga.
Ay siya, itaas mo na yan muna.
Pero yung pandaw eh, mamayang tanghali.
Bakit?
Para marami-rami. Ay, iipon.
Hindi ba?
Kay pare pinto ka.
Ipon sa kagat ng katang.
Ha? Ay, si pare Jackie. Eh, hindi nangangain.
Kalahati wala na.